Tulong Patrol!
Sa gitna ng abala at ingay ng syudad, may mga kababayan pa rin tayong tahimik na nakikibaka para lang may mailaman sa tiyan. Isa na rito si Nanay Carmelita Raimundo, isang senior citizen mula sa Kamuning, Quezon City.
Ako si Carmelita Rimudo, nakatira sa K six, Kamuning. Ang edad ko ay seventy-two years old. Ang anak ko pala ay pito. Tapos yung asawa ko, dating nagtatrabaho sa engineering, kaya lang nagkasakit siya ng colon cancer, namatay siya noong December.
Mm.
Kaya yung mga anak ko, pito ang anak ko, eh, dalawa lang nakatapos. Kaya ako nangangalakal para makatulong sa kanila.
Mm.
Pag pinansyal, pag meron, magbibigay. Pag wala, pasensya na ka kung ganun.
Mm. Mm. Kamusta naman yung mga anak mo, may mga trabaho po ba ngayon or may mga pamilya?
May mga pamilya na rin yung anim, tapos may mga trabaho naman katulad ng tubero, karpintero. Yung isa naman, ano, nasa, ano ba yun? Yung tagalinis.
Mm.
O yun. Yan ang aking bahay. Diyan ako nakatira sa second floor. Ang aking pamangkin sa baba, ginawa niya ng kala-, kulungan ng kalapate. Itong sapa na to, bahagi ito ng flood control na hindi natapos.
Kaninong project po?
Project ni, ano pa to, Matay. Tapos kay Jun Simon. Hindi po natapos. Kaya ho ganito ang itsura ng sapa.
Araw-araw nangangalakal si Nanay Carmelita, nangongolekta ng mga bote, plastik at karton na kadalasan ay pinagpapalit niya sa barangay kapalit ng kaunting rasyon. Sa kabila ng kanyang edad, hindi niya alintana ang pagod, basta't may mahiyain lang sa hapag.
Kaya ako nangangalakal para hindi ako pabigat sa mga anak ko. Kumita man ako sa kalakal, bibili ko ng pangangailangan ko katulad ng gamot, vitamin, para hindi na ako umasa sa kanila kasi hindi mo rin sila mahihingian, may mga asawa, anak.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, pag marami na siya, kasi si Kapitan nagtayo ng eco-recycle.
Hmm.
Kaya pwede mo siyang ipalit doon pag marami na ng bigas, sardinas, Colgate, ganon, kape.
Mm. Mm.
Marami, maraming maipapalit, napapakinabangan din.
Mm.
Nakakalungkot isipin, habang ang mga gaya ni Nanay Carmelita ay pinipiga ang lakas at panahon para makatawid sa gutom, ang ilan namang opisyal ay walang kahihiyang nilalamon ang kaban ng bayan. Mga buwaya na imbis gamitin ang pondo sa tunay na proyekto at tulong sa tao, ay inuubos para sa sariling bulsa.
Naranasan ko, mahirap talaga eh, kasi katulad niyan, binabaha ka, hindi ka makakapaghanap buhay dahil hindi nga natatapos yung pinapagawa nila sa flood control. Palaging binabaha pag umuulan.
Mm.
Hirap kami, lalo na sa pinansyal.
Mm.
Doon sa mga politiko, masasabi ko lang sa kanilang mga kurap, eh, naghihirap kami, sila nagpapayaman. Kakainis, sila lang ang mayaman, kami naghihirap kami. Ang hinihiling ko lang kay Tatay Rannie, baka naman pwede niya akong tulungan kasi yung bahay ko, baka naman pwedeng dagdagan ko yung dingding, ganun. At saka yung pangkabuhayan.
Bilang suporta kay Nanay Carmelita, nagpaabot ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ng paunang tulong, isang libong piso at limang kilong bigas mula sa programa.
Maraming salamat, Tatay Rannie, sa malaking tulong mo sa akin. Sana pagpalain ka na Lord.
Sa panahon ng pangungurakot at katiwalian, mas kailangan natin ng malasakit at serbisyong may puso. Dahil dito sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, bawat sentimo ay may balik sa tao, hindi sa bulsa ng mga buwaya.